Sa ating mga balitang pambansa po muna, suspendido ang klase sa daan-daang mga paaralan sa Pilipinas dahil pa rin po sa matinding tag-init. Isang dosena po sa mga yan ay pawang mga paaralan sa Maynila. Tinatayang aabot sa danger level na forty-three degrees Celsius ang temperatura sa Maynila at ilang pang mga bahagi po ng bansa ngayong araw po naman. Dahil diyan, ilang pong mga paaralan din, paaralan din ang pansamantalang babalik nga po sa online classes. Ilang eskwelahan din sa Maynila at Mindanao ang pinaikli ang oras ng klase. Kabilang sa mga nagsuspinde ng klase ang ilang mga paaralan sa Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, General Santos at Koronadal.
Muli namang itinanggi ng P D E A na dati nang napabilang sa drugs watch list ang Pangulong Bongbong Marcos Junior Kasunod pa rin yan ang litrato ng ilang dokumento na kumakalat sa social media. Sa mga naturang litrato, makikita ang dalawang papel na inilabas daw noong March eleven, twenty twelve kung saan nakasaad na target ng operasyon kontra droga ang Pangulong Marcos Junior Pero ayon sa P D E A, kinalkal nila ang kanilang record sa database pero walang operasyon na nangyari noong sinasabing petsa. Dagdag pa ng P D E A, secure ang kanilang sistema at hindi ito basta-basta mapapasok o mababago. Kaya't malinaw na peke ang mga nasabing dokumento na kumakalat ngayon sa social media. Wala pa namang pahayag ang palasyo tungkol dito.
Sa ilang pang balita, balak ho naman daw ng Amerika at ng Pilipinas na magsagawa ng anti-submarine drill sa West Philippine Sea sa susunod na linggo. At ayon sa report na nilabas po ng Reuters, kasama rin sa naturang drills ang Japan at Australia. Lumalabas po ang balita tungkol sa naturang naval exercise matapos ang pag-uusap ng Pilipinas at ng Amerika tungkol sa patuloy na panggigipit ng China sa mga barko ng Pilipinas at manghihimasok sa ating teritoryo. Wala pa namang hong ibang detalye na inilalabas tungkol sa nilulutong pagsasanay. Kung matutuloy ito, ang magiging kauna-unahang training exercise na magkasama ang uh, apat na bansa.
Samantala, hawak na ulit ng Philippine Coast Guard ang Facebook page nito matapos muling mahack noong Biyernes Santo. Ayon sa P C G, nagpost ang hacker ng ilang movie clip sa kanilang page. Nakipagtulungan ang kanilang tanggapan sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng D I C T para mabawi ang kanilang account. Sinusubukan pang itrace ng D I C T ang nasabing hacker. Ito na ang ika-apat na pagkakataong nakompromiso ang Facebook page ng Philippine Coast Guard.
Kontrolado naman po daw ng Health Department ang kaso ng uh, pertussis o ubong dalahit sa bansa. Sa kabila yan ng patuloy po naman na pagdami ng mga batang tinatamaan nito. Sa huling datos po ng D O H ay umabot sa limandaan at animnapu't walo ang kaso ng pertussis sa buong bansa, habang apat na po ang namatay. Pagsisiguro po ng ahensya, walang dapat ay kabahala. Sa Hunyo, ihahatid daw po sa bansa ang supply ng bakuna kontra ubong dalahit.
Parang controlled na siya eh. Parang nag, nagpa-plateau siya. Pero we're closely monitoring. Meron tayong uh, Regional Epidemiology Surveillance Unit na minomonitor yung cases nito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.